Kaya grass cutter naman tayo mga ka-idol Kaluwa. Ito nga pala yung ginagamit namin pamputol ng damo. Sa mga hindi pa nakakaalam, itong tansi. Ayan o. Kung sa mga parteng dagat, itong uh, two fifty ay paano to? Ginagamit namin itong pamingwit sa mga malalaking isda. Ayan, alam ito ng mga mandaragat at pwede rin itong panali sa bangka. Ganito kalaki. Pero dito sa Manila, kasi wala namang dagat dito. So, pang grass cutter lang to. So, ganito lang nga pala ka, ano, kahaba. Ayan o. Ayan. Halos sa dangkal lang. Kasi pag over haba na, pangit naman. Ito nga pala grass cutter na gagamitin ko sa pagpuputol ng damo. Mas maganda talaga mga kaluwa yung may grass cutter kasi kung sa madali ang trabaho, mabilis kapag may grass cutter. So ayan, nakadalawa na. Meron tayo dalawa. Ang ginagawa ko mga kaluwa, magawa na ako ng marami. Yung sapat sa alam ko na kung paano ko matatapos yung aking ang aking gagrass cutterin. Pag nga pala lahat, ipakita ko muna sa inyo yung gagrass cutterin kong damo. Ito, tingnan nyo. O, ayan o. Ayan, kung napapansin nyo mga kaluwa, malago na yan. So ayan, nakadapo yung aking mga alaga. Ayan, malago na ito. Kailangan na talagang grass cutterin kasi pag hindi na grass cutter to, ang pangit. Ano? Ayan, marami naman to eh. Pwede na to. Pares-pares lang. So ito natira. Ito nga pala, yung sako, mapangsapin ko. Ito sako, pangsapin ko dito yan. Sa baywang. Siyempre, ito yung aking pang holder. Ayan. Ayan. Ito, para dito yan.
At ito naman, gamit ko para pampapogi. <laughs> Hindi pa pala. Ito ay gamit ko para depensa lang sa mga damo or maliliit na bato na tatalsik. Baka sakaling tumalsik sa mata. Ito ginagamit ko para depensa pag oras na may tumalsik na maliit na bato papunta sa mata ko. Kaya kailangan meron tayong shades depensa. So, ayan. Kahit pa paano, may konting kapugian naman tayo dyan pagka nasuot natin to. Ayan. At dahil nga sa maaga pa, kailangan natin kapag gawa agad tayo ng accomplishment ngayong araw na to. Baka mamaya, bago umulan, may nagawa na akong ka-report na accomplishment. Okay? So yun lang muna mga ka-idol. Update ko kayo mamaya pagkatapos ko mag grass cutter. So let's go!
Sira ulo. Gago! Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Sana all.
Sira ulo.
Sana all.
Gunggong! Gago!
Ayan. Mabuti lang. Katapos ko lang talaga. Pagkatapos ko, yun. Biglang narinig ko, parating na yung ulan. Pero ito, papahinga muna tayo dito mga kaluwa. Ayan. O, malinis na. Pero wawalisin ko pa yan. Kailangan kasi pag uh, nag-grass cutter, walisan para makita yung ganda at pantay ng pagkakagrass cut. Kasi pag ganyang hindi walisin, basta lang grass cutterin, marumi pa rin mga kaluwa. Ayan o, kung napapansin nyo. Ayan o. Tambak-tambak pa yung pinagka-grass cutteran. Kaya wawalisin ko yan. Problema, umulan. Ayan o. Ang lakas ng hangin. Kaya pasalamat pa rin ako kahit paano. Natapos ko muna ang aking pagka-grass, ang pag-grass cutter ko bago pa lumakas ang ulan. O kahit hindi nito, ano, kahit maghapon na siyang umulan, at least tapos na ako sa aking trabaho.
Oh, ayan oh. Kita nyo ba mga kaluwa, oh. Malakas ang hangin. So, yan lang mga ka-idol Kaluwa. Nagpasalamat lang ako at kasi paano tapos na ako sa aking paggraskat bago pa sumabog. Oh. Ayan oh, malakas. Kaya kahit maghapon na siya, okay lang yun. At least tapos na ako sa aking gawain. So, thank you.